Hey guys! At nandito na naman ako sa vlog na ito. At for today's vlog, nag-e-edit ako. So wala na naman akong intro and outro. Saksihan nyo na lang yung mga magaganap sa mga clips. In 3, 2, 1, let's go! Hi guys! So, gabi ngayon at kakatanggap ko lang tong regalo ni Kriza. So, bubuksan natin. Taran! Excited lang ako. <laughs> Excited lang akong buksan. Ito na. Ayan. Ano to? Eh, may pa ganito. Wow! What the? Oh, grabe. Nag-abala. <laughs> Hala, ang cute! Tignan niyo guys, ang cute eh. Grabe. Kita niyo yung reaction ko. Wala nga lang ano yun ah. Ang cute. <laughs> Ngayon lang ako nakatanggap na ito, yung ganito talaga kasi uso to ngayon. So, thank you. <laughs> What the? Thank you. Gundo. Hey guys! So, it's 1 a.m. in the morning. Pero ito, naisipan kong mag-unpack ng mga parcel ko. Bumili kasi ako ng mga damit. Tapos, swimsuit ko or mga swimwear. So, tingnan natin yung mga last ko no kong parcel. Ito siya kadami. <laughs> Ngayong April lang to. <laughs> Siguro hindi na. Ito. Una muna nating parcel ito. Eh. Parang ang laki. <laughs> Parcel number 2. <laughs> Goggles. Ayun, may goggles tayo, guys. Next, next, next. Oh, ayan siya. Swimwear number 2. Yan. O, diba?
And another parcel. Oh, ito yung pahabol ko na regalo ko sa sarili ko. Ito. T-shirt. Dalawa. Yan. Ang ganda niya. Ayan. Dalawa. Brown tsaka chocolate brown. Next. Aha. Uy. Ito. Yan, ang ganda. And then na to, hindi to parcel. Binili ko na. <laughs> My God, ang gastos. Pero, minsan lang talaga. Number 1, ito. Number 2. Tapos, green ulit. Na ano. Diba? Ito, jacket. Taas. Yan. Next clip. Bumili kami ng kapatid ko sa metro ng mga snacks para sa swimming. Ayun o. <laughs> Bag raid muna tayo, mga damit, wallet, payong, goggles, lip tint, salamin, camera. Ayan, hindi ko dinala yung speaker kasi mabigat na. Siyempre, bag na malaki. It's 3:36 in the morning. Ang kitaan namin is 4 a.m. Pero, ayan. Hey guys, sa bus na kami. Punta na kami Batangas. Hey, that's it. Let's go. Hi guys! Nandito na kami. Pasakay na kami sa aming destination. Hindi ko alam.
Hi guys! Ako talaga yung highlight na.
Ba't ganyan? Ba't ganyan?
Ako talaga <laughs>
Portrait! Yan. Ay, landscape yan.
Sorry guys, ako po yung highlight ng bakasyon namin.
Hi guys! So, nandito na kami sa bus, minibus, kung saan pupunta kami ng Lobo, Batangas. Yay! Let's go!
Okay, oras to.
Hey guys! <laughs> Nandito na kami sa Lobo Market! Hey, Batangas! So, bibili muna kami ng makain kasi malayo yung market doon.
So yun guys, no, nandito kami sa Lobo.
Kaya bibili na kami dito. Meron na kaming budget.
Para sa kakainin namin sa beach.
Hey, tricycle! On the way na kami talaga doon sa Lobo. Ay, sa Sawang. Yeah. Tricycle pa.
Hey guys, nandito na kami. Eh, nandito na kami.
Eh, ayoko nakaano ako sa shirt. Nakaano pa ako.
Nandito na kami sa bahay ni Kat. Eh, ayan sila oh. Eh, pipicture. Welcome to Sawang Lobo, Batangas. Ito yung may-ari. Ayan oh. <laughs> Tago. So, i-house tour namin. I-house tour natin <laughs> sila. House tour. Ayan oh. Living room. Eh, lawak. Tapos, may 2 bedroom sila rito. Ayan. Sa amin mga babae, tas dito mga lalaki na. Siyempre. Tas ayan, may dirty kitchen. Tas ayun. Ayun lang mga ang ating house tour for today's video.
Hindi pala eh.
Ayan guys, nagluluto na sila.
Grabe.
Ano pong lulutuin natin na ngayon?
Hindi niya alam yung pre.
Adobo.
Ay, hindi alam yung BA.
Adobo?
Grabe ka naman sa akin.
It's adobo.
Ayan, sila nagluluto. Galing talaga ng mga person.
Yari ka ngayon pag alis namin dito, yari ka agad.
Adobo? Adobo?
Magtago muna.
Paano magbalat ng patatas? Paano?
Wala kasing ano, ayun o.
Okay na yan.
Ayaw nga maano eh.
Pagod kasi magbalat, di naman kailangan malinis.
Si Jared kasi. Tama na ba to?
Okay na yan.
<laughs>
Kahit
Nagluto na nakasalang na to.
Ito na gamitin mo, pa tayo.
Ay,
Hi guys. The way to Olopong Falls. Grabe ang hangin dito. Ayan, malubak-lubak yung bato. Kanina pa kami naglalakad. Tapos nauna yung kasama namin syempre. For safety purposes. <laughs> Ah, basta. Ang ano rito. Tingnan nyo guys. Oh. Grabe. Kamisto. Nature.
Dapat worth it yung falls na yan.
Mala ano to? Nature trip. Grabe.
Lalo. Feel ko ano siya, hanggang
Hey guys! Nandito na kami sa Ulupong Falls. Ayan, worth it. Yay, ang init. <laughs> Ayun na sila sa baba. Ako nandito. Nagbo-vlog, syempre. Ayan oh. Basta yan, worth it. Yan. Eh. Hello guys.
Hi guys.
Aga. <laughs> Huwag mo basahin. Mamamaya ano.
Hello guys.
Eh.
Lulub tayo, tara. 1, 2, tara, lulub tayo.
Ayoko.
1.
Kaya ba?
Labas din.
Oh!
Sorry sa mga kasama namin, nauna na kami mag-swimming sa falls nga lang. Sinubukan namin.
Alayo na nilakad namin.
1 hour nga.
Parang umakyat kami ng dalawang bundok.
Hinihingal na ako.
<laughs> Ano, dalawang bundok, dalawang ilog.
<laughs> Oo nga. Hello guys, pauwi na kami. So yun lang. <laughs> Ayokong videoan yung whole trip kasi baka madulas ako. Kawawa naman. Ayan. Ay, nakapaa. Lang.
Pero mas okay na ka pa.
Parang lang. Pero uy.
Di kasi, oh, madulas.
<laughs> Ah. Pero masakit.
Picture mo dito, oh.
Pero masakit.
Dito.
Ayan ah. Yay. Picturean mo.
Ano, akin na yung cellphone ni Sunset. Akin na.
Akala ko pa naman may mga isda.
Te.
Ba't ko may isda?
Akin na, te.
Na, mamaya na tayo mag-vlog. <laughs> Baka madisgrasya naman ako. Hey guys! So, nandito na kami. Masasaksihan natin ang ganda ng Sawang Lobo, Batangas. <laughs> Nandito na tayo guys sa dagat! Yes! Hey, ganda, grabe. Sheesh! Hi guys! Na naman update, nandito na kami. Talaga, talaga. Ito na talaga yon. Ito na talaga. Yan. Yay! Grabe ba? Eh, nagpi-picture taking muna sila.
Ano ba, gitna ba? Oo, dito ka. Hindi, ito lang, ito yung side lang ko.
Ang ano?
Yung mga kasi yung ganito.
Guys! Ito na, happy na me.
Hindi, ikaw mag-adjust kung ano maganda.
Upo muna. Ay! Jay! Ay, sorry! No, sila. Ay, yung dalawa. Aray, aray! <laughs> Kala nyo, ah. Dito muna tayo, upo muna tayo sa walang nagpo-photography. Dito muna tayo, papaka, ano. Eh. Maya-maya na maliligo. Easy muna ang moment with this kind of nature. Eh. Kami ay umuwi na. Yay! Maliligo na. Sheesh!
Sabay-sabay kami maliligo.
Yay! Tara na! Ay, <laughs> sinama sila. Si Rasa. Charot lang. So, ayun, pagkas namin maligo, ewan namin yung gagawin. Pero abangan nyo na lang. Sige. <laughs> Naantok na ako, pero sige na lang. Mag-update ako.
Hi guys! Good morning! It's day 2 dito sa Batangas. Ito.
May mga tulog kasi nag-inom kagabi na yan. At ito tayo, magluluto tayo ng breakfast ngayon. Tingnan niyo. Siyempre, simple lang.
Hey guys. So, pupunta kami sa another destination namin. Yes, magdadagat kami. Maluluso na talaga. Diba? Hey guys! Nandito na kami! Eh, let's go! Anto talaga. Bakasyon na bakasyon. Ayan o. Eh! Yan guys, ang saya dito. Tingnan na yan. Tingnan niyo yung tubig. Ah, nakikita ka naman eh.
Patay na. Nalulublob doon sa tubig?
Wag mong ilublob ka na. Ano?
Hindi, what if ano, yung intrusive thoughts natin, agawin natin yung jet ski.
Ano? Ano yan? Sige nga. Sige nga.
Ito tayo
Naisip ko din yun. <laughs> Ayan. Ayan kasi guys, may jet ski. Ayan. Ayan o. May mga bangka.
Yes. Yes, may jet ski.
Tapos nanakawin daw niya yun. <laughs>
Gago ka. Uy, bakit mo mag-vlog?
Oy, 5:35 na.
Wait, kailangan kita ko dyan.
Ayun. Nabangan namin yung sunset. Eh, nangitim na kami.
Ano lang itim na nga.
<laughs> Nangitim na, yan na.
Ako din.
Yan. Asan si Esel? Ayun. <laughs> Ayun. Ay, si Rai.
Magkaano pa, mag-away pa nga kami.
Hello.
Ganun.
<laughs> Off cam. <laughs> Mag-aaway sila. Ayun.
So, off cam, mag-aaway off cam. Pero hindi scripted.
<laughs> Eh, nag-enjoy kami.
Gago.
Nagpi-picture-picture. Ayan. Picture lang. Kasi bukas uuwi na, di ba? Eh. <laughs> Hey guys. Guess kung sino ang mga umuwi ng gabi sa Batangas. <laughs> Eh, wala nang nabiyahe ng ano, gabi na tricycle.
Walang signal smart dito.
Tricycle lang kasi ang pinakamabilis na transportation dito. Angas, galing. Ano oras na? 8 na, no? Ay, ano ba?
Saan po?
7:25. Guys, eh, ayan.
Ay, nakabukas yung ano.
Na-rescue truck.
Na-rescue. <laughs> Na-rescue. Na-rescue na po kami kasi ayaw po namin maglakad. Mga pagod. Eh, 8 na ng gabi,
Gaganyan niyo ako ah.
Bango nga.
so sinakay na kami.
Ang bango niyan, Kat.
Marami, marami pong salamat <laughs> sa mga
Ang bango niyan. Masarap yan.
Wala pa nga dito.
Batanggenyo.
Oo nga. Parang masarap kainin habang nasa ano.
Napakabait ng mga Batanggenyo dito sa Lobo.
Kaya nga eh, ang bango eh.
Habang nabiyahe, no?
Thank you po.
Tulog pa naman.
At kay Kuya Driver, sorry po natagalan. Dahil kay ano, ayan o.
Doon.
Sino?
Dahil doon, yung bumili na ako ng fries.
Yung price.
Okay na, lapit sa akin ah.
Hindi, hingi kami.
<laughs>
Pahingi. Charot.
Ginaganyan niyo.
Yay! Nakarating na kami. <laughs> Pauwi. Update ko na lang kayo pag nandun na kami sa bahay. Hi guys! Nakauwi na kami. Yes, ayan sila. Hindi ako nag-update kasi pagod. Nakakain na, nakaligo, nakabihis. Ano? Ano naman? Away mo na naman ako. Ayan yung may-ari.
Ganyan yan siya.
Yes. Yes. Sayaw nga. For the vlog.
Mga, ano.
Ay, ay.
Eh, akala ko yung ano kanina, nagsayo ko ng ano, step ni, ano, Jane.
Ano yun? Ayan, sige, sige. Yeah. Hello guys, good morning. It's the day na uuwi na kami. Ayan. Nakapag-prepare na kami. Ayan na. Kompleto na. Ayan. Antok pa. Eh, nandito kami naghihintay na sakay. Pero pumunta muna kaming ng tabing dagat. Hindi ko na videoan, sorry. Diyan ka. <laughs> Pwede ba dyan? Charot. Ganda. Ganda talaga. Tara na. Hey guys, kakatapos lang namin kumain.
Hi guys.
Dito sa may Lobo Market.
So nabusog ba kayo ngayong araw? Ayun ang tanong, nabusog ba kayo?
Yes. <laughs>
Ang sarap dito sa Inay Patring Food Hub.
Hey guys, nandito na kami sa minibus. Punta na kami Lipa, Batangas. And then,
Sombrero ko. Basa?
oo. Punta kaming SM Lipa. Tapos doon kami sasakay ng Paalabang. And then yun na. Nandun na kami sa bahay. So ngayon, ito na yung update natin. <laughs> Kasi matutulog ako. Tignan mo yung mata ko guys. Ayan, so,
Isa pang jeep.
Dito na nagtatapos ang vlog na ito guys. Walang outro kasi pagod na pagod ang person pero worth it at sobrang happy ko sa adventure na to. Kaya please don't forget to like, subscribe, and share this video. And be awesome and make tao happy. See you in my next vlog guys. Bye-bye! Hey.